Magandang buhay!
Kung isa ka sa mga interesado na pumunta ng Mount Pinatubo, panoorin niyo to.
Number 1, kailangan nyo maghanap ng travel agency. Para at least kapag pupunta na kayo doon, wala na kayong poproblemahin, mare.
Nandyan na din yung sasakyan, registration fee, tour guide, at marami pang iba.
And guys, dito kami nagka-problema.
Mas better na i-ask yung coordinator nyo kung ano bang gagamitin yung sasakyan.
Kasi mare, nag-o-offer pa din sila ng 4x4 na close and hindi talaga siya nakaka-enjoy.
Believe me, mas okay yung ganitong sasakyan na open lang siya.
Nako, talagang naalog talaga yung utak ko dyan, mare.
So ayan, nag-stop over kami dito sa Mala Toblerone na hills nila.
Nako, sobrang ganda ng view dito, kaya wag niyong palagpasin.
And after 40 minutes, dito na mag-start yung trekking journey nyo.
And kung takot ka ding mangitim katulad ko, mas better talaga na mag-long sleeve kayo.
Mag-ready din kayo ng cap and face mask para sa neck and face nyo.
Kasi mare, believe me, sobrang init talaga.
And huwag kayo mag-alala dahil marami din silang mga stopover para doon kayo magpahinga.
Sa mga beginners na katulad ko, normal talaga na 2 hours yung trekking.
And huwag kayo mag-alala dahil si tour guide ang bahala sa inyo.
Dito naman pwede kayo magsuot ng sapatos or pang hiking na sandals.
Anyway, eto na pala yung last na stopover kaya kumain na din kami.
Kasi mare, dito sa stopover na to, nakalahati pa lang namin.
Kaya huwag niyong kakalimutan magdala ng tubig and mga snacks, mare.
Lalo na ako, gutumin ako, kaya nagdala ko ng mga snacks.
After 2 hours ng paglalakad, nandito na kami, mare.
Alam nyo guys, nung nakita ko tong crater na to, nawala yung pagod ko. Sobrang ganda and iba talaga kapag natural made.
Actually guys, pwede pa kayong bumaba pero hindi na